Po, Your Honor.
Floor. I- ilapit mo yung ilapit mo yung kuan mo, yung ah, sige.
Yes, Your Honor. Galing po ako ng ah, trabaho. Ah, almost two years na po akong bumabagtas to sa Espanya, pauwi sa bahay ko po. Pagka approaching po ng ah, U D M C o Welcome Rotonda, yung bike lane po, minsan natatapakan po ng dalawang gulong sa right side ng mga kotse. Dahil pag ganun po kami ng E. Rodriguez eh. Pumreno po yung nasa harap ko, pumreno din po ako. Maya-maya gumalabog po yung kotse ko. Pagkalabog po ng kotse ko, tinignan ko sa salamin kung ano yung nakabangga sa akin. Hinandbrake ko, binuksan ko yung kotse ko po, bumaba ako. Pagtayo ko sa kotse ko, Your Honor, nakita ko, bisikleta. Sabi niya, minura niya ho ako ng P I eh. Sabi niya, P I, gago ka. Bigla kang pumreno, kung hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga.
Sandali ah. Uh, nagsabi ka daw sa kanya ng putang ina?
Wala po akong sinabi.
Ha?
Wala po, Your Honor. Wala. Ba, kung mayroon man pong siguro bumangga sa kotse ni Ginong Gonzales, malang, malamang po hindi ako yun. Kasi nasa right side po ako ng bike lane.
Right side ka.
Opo.
So hindi mo siya nabangga sa likuran, sa gilid ka.
Hindi po.
So anong nakita mo? Yeah, continue.
Tapos po, ah, di sabi ko sa kanya, binalik ko po lang yung G A G O na mura niya. Sa-
Ito, Mister Gonzales, ha?
Opo.
Uh, I want to inform you that uh, pag nagsinungaling ka dito, sa hearing na ito, you can be cited in contempt at pwede kita ipakulong sa baba.
Ay, hindi po. Opo. Opo.
Ha? So magsabi ka ng totoo, ha?
Naiintindihan, naiintindihan ko po yun, Your Honor. Kung ano,
Magsabi ka ng totoo, huwag kang mag-imbento ng uh, istorya dito dahil kung ikaw dismiss na pulis, ako retirado akong pulis, hindi hindi tayo pwede magbubulahan dito, ha?
Yes, Your Honor. Hindi po ako, hindi po, yung totoo lang po, yung totoo lang po sinasabi ko.
Antayo, yung, yung totoo lang, yung totoo lang, ha?
Kung ano po yung interview sa akin ni Ka Tunying, yun din po ang sasabihin ko sa inyo.
Sige, sige, continue.
Yung po, yung po, ang nagpainit ng ulo ko, dahil nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, yung may mga knuckles po, yung plastic. U P naman po, kitang-kita naman po ng mga investigador eh. Sabi niya sa akin,
Investigador. Sino investigador dyan nakakita ng U P na sinuntok ng kuan? Nakita mo?
May dent. Saan banda? Na, nagano ka na ba? Nag, ah, nag, nag-swear ka na? Okay. Paano nga?
Ah, Police Staff Sergeant ah, Peralta po, Your Honor.
Sige.
Ah, ah, upon traffic po.
Speed investigador ka ng traffic.
Upon inspection po nung sasakyan, ah, meron po siya sa bandang roof po nung left side.
Saan?
Left side po.
Left side roof.
Ng roof po, ng sa bandang bubong po.
Left side ng roof.
Opo.
Anong, anong dent doon? Nakita mo?
May medyo gasgas po, Your Honor. May picture po ako.
Gasgas. Abe, picture ka.
Opo.
Yung ba tinapik mo? Yung bubong ng uh, kotse?
Hindi po, gilid lang ng kotse po, Your Honor. Nasa right side po ako ng bike lane eh.
Gilid ng kotse ang tinapik mo?
Nasa kanan po kasi yung bike lane eh.
Ha? Ito ha, Will, Willie Gonzales at saka Allan Bandiola. As far as both of you are concerned, wala na tayong problema.
Yes.
Ha? Kasi nagkaarigluhan kayo, ha?
Yes, Your Honor.
Nagkaarigluhan kayo.
Opo.
Yes, Your Honor.
Pero my God, my God, please, huwag niyo gawing tanga itong committee na ito na magsisinungaling kayo dito.
Yes, Your
Otherwise, uh, may consequence yung pagsisinungaling ninyo, ha? Ayaw, ayaw kong magsinungaling kayo.
Op, opo, opo, Your Honor.
Please, please, ayaw ko mag-contempt ng isang, uh, how old are you?
Opo. sixty-three, magsi sixty-four po, Your Honor.
sixty?
sixty-three po, Your Honor.
sixty-three. Matanda ka lang sa akin ng two years eh. Ako, sixty-one ako eh. Oh, so, ayaw ko mag-contempt, mag-contempt ng, uh, ng tao na may sakit.
Ang sinasabi ko lang, ang sinasabi, opo.
According to you, may sakit ka, ha?
Ang sinasabi, hindi po, hindi po ako nagsisinungaling po.
Kaya huwag ka magsinungaling, please. Ha? Sige.
Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi biktima rin ho ako rito eh. Na nawalan ako ng trabaho, na, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko. Naku, hindi naman ho sinuntok yung kotse ko. Siguro yung bangga lang ko sa bumper ko, pagpapasensyahan ko na eh. Ka-
So, do you, dali ah, you confirm na merong
S- Ah, nung in-inspect ko po, ah, Your Honor, may nakita lang po akong parang gas.
nakita ka.
Meron po. Then nag
Ta, hindi mo tinanong yung biker na ikaw bang gumanon nito?
ah, tinanong ko po, ah, Your Honor, ang inamin niya lang po may parang tinapik siya.
May tinapik siya.
Opo.
Hindi mo tinanong kung saan siya nagtapik. Ano, investigador ka eh. Ano?
Tinanong ko po, Your Honor.
So, saan niya, sa, saan daw siya nagtapik?
Do- Doon naman daw po sa may bandang ano, sa sa side po ng bike lane.
Sa side ng bike. Eh, bakit mo, you, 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 you took hook, line, and sinker yung sinabi niya na sa bubong, yun ang gasgas? Anong investigador ka eh? O kung inayos mo yung trabaho mo, dapat pagdating dito sa investigasyon na ito, Sikat ka na investigador dahil ginawa mo lahat. Pero ngayon, oh, magdududa ang tao sa iyo na baka may, may pinapaboran ito investigador na ito. Dahil ah, hindi tinanong talaga kung saan ang, sinap, ang ti- kinalabog niya. But anyway, sige. Uh, continue, Willie. Continue.
Ah, pagkatapos po noon, dinerty finger po niya ako, o humabol ka kung kaya mo. Sumakay po ako sa kotse ko kagad, hinabol ko po siya. Upon reaching Welcome Rotonda, in the middle of the street po, going E-Road and going Q A, may kotse po tumabi sa akin.
Be sure ha, kay kung merong mayroong somebody independent from independent from among you two can provide corroborating statement na mag-corroborate kay Allan Bandiola, then you are liable to be cited for contempt, ha?
Opo, yes, Your Honor. I understand, I understand, Your Honor.
You're not lying, ha? Okay. Kaya nga, inimbitahan naman dito yung vlogger. Andiyan ba yung vlogger? Vlogger. Kasi apparently, yung vlogger na yon ang uh, nakakuha sa totoong pangyayari, kaya kayo sinusundan ng vlogger. Kung merong merong independent mong makapagsabi, mag-corroborate sa kanya, then alam mo na.
Mister Chair,
Your Honor?
Yes.
sir, ah, sorry for uh, interrupting. Pero ang sabi kasi ni Mister Gonzales, minal, ano, naka-gloves si Mister Bandiola na pangmotor na may knuckles. Tama po 'yon?
Yes, Your Honor.
Kasi meron ho kaming picture na nakuha. Paki, paki-flash na lang po. Pwede paki-flash yung ah, picture para lang yung image. Yan po, parang close-up image. Parang wala naman siyang... May suot ba kayong guantes noon, Mister Bandiola? Nakagwantes ka no? Naka-gloves ka?
Wala pa akong gloves sa opo, wala wala pa akong gloves kasi nga nasira po yung gloves ko.
Ayan, ito bang nakikita mo? Oo nga po, itong nasa litrato ngayon, ikaw, yan yung incident, wala ka talagang gloves.
Opo, opo. Wala pa akong gloves diyan.
Ayan po, ilan, yan lang, Mister Chair. Kasi yun po sinabi ni Mister Ba, ni Mister Gonzales, may gloves siya na may knuckle.
Oh, Mister Gonzales,
Yes, Your Honor.
this picture won't lie. Wala siyang suot na glove. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya, na suot-suot niya glove na may may hard knuckles.
Opo.
O, tingnan mo, tingnan mo, nakita mo.
Y- y- mak ang makakakita po niyan mismo, yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga pulis eh.
Tingnan mo.
Tinata
Yung kanang kamay, oh, yan, yun ang kanang kamay niya.
tinatang tinatanggal tinatanggal niya po nung ano, nung dumating na po yung mobile.
Wala ring gloves. Bare hands.
Kaya sabi ko nga,
Paano niya tinatanggal? Oh, nagka, ka, wala pang mobile yan, nagtututok. Kak, akma ka pang bubunot eh, oo.
hindi, ang, ang maganda pong kuha dyan, Your Honor, yun nung itinabi ko na, nung, Your Honor, nung itinabi na po namin yung bisikleta, Yung mga pulis po dumating, makakapagpatunay na talaga pong nakaano.
Please, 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 silence muna, silence ha. Huwag kayong maingay.
Totoo po sinasabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At, at hindi,
Kaya nga, kaya nga, totoo sinasabi mo, pero totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Alam mo, Mister Gonzales, kahit ano sabihin mo, ang tao na nanonood, sabihin nila na dati kang pulis. Kaya naman kung la- palagi na lang sabi ng mga pulis sinungaling. Ah, pulis ka, di ba? Pulis ako.
hindi po ako
Ayaw natin, ayaw natin masira yung uh, organisasyon natin at pag uh, i-accuse tayo na sinungaling.
hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Oo.
Kitang
Pa- paano? Paano nga yan? How can you, how can you,
yung, yung kaya ko nga ho i-describe po yung ano, yung guwantes niya po eh.
sige, describe mo.
Kulay itim po, tapos meron po na bilog-bilog dito na plastic po, hard plastic. Yung kanan pong kamay niya.
Kaya nga, wala mang, yung kanang kamay mo lang daw, merong ha, may suot na gloves na may hard plastic.
Yung mga biker po, Your Honor, hindi nagsusuot ng gloves na hindi pantay yung dalawa po.
Mister Chair, meron din akong picture ng right hand niya.
Kaya nga. Yes, right, right, uh, si Senator Jimmy.
Wala talagang gloves eh. Ito, papa-flash ko namin dyan. Wala talaga siyang suot na guantes. Nandito na sa, sa cellphone ngayon. Isa pa,
Your, Your, Your Honor.
Sandali lang, uh, Mister Gonzales, sandali lang.
Sige po.
Oh, very clear dito. Oh. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako, ako ha, biker din ako.
Your Honor. Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang gago. Oh, oh gago ka, gago.
No.
Mag, mag, magbisikleta ka, magbisikleta ka tapos hard knuckles ha. Hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Pang motor yan.
Your, Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Ah,
May mga nakakita naman ng mga tao doon na, na baka ho, baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil U P po talaga yung kotse ko po. Hindi po mayu-U P yun ng bare hands lang po, Your Honor.
ah, pero kung ako pasuntukin mo sa kotse mo, mas malaki, mas malaking U P yung kahit na bare hands ko lang, gaganon ko yung kotse mo.
Ay malakas po. I- Yes po. Na- naiintindihan ko po, Your Honor.
Pero sana, huwag tayong mag-manufacture ng istorya dito, Mister Gonzales, ha?
Pero
Kasi regardless, regardless kung nasabi mo niya sa ibang forum na naniniwala sila, not in my committee.
hindi po ako nagmamanufacture.
You cannot fool this committee, ha?
Yes, Your Honor.
Ah, very clear yung nakikita doon sa picture na wala siyang gloves.
Yun nga ho ang problema ko. At the time of the incident po, magkaharap po kami. Nung sinuntok po niya, harap po ako. Malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang-kita ko po, naka-gloves po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko, hindi po ako nagsisinungaling.
So huwag mo idamay pamilya mo sa kasinungalingan mo.
Hindi po ako nagsi-, hindi po kasi ako nagsisinungaling, Your Honor.
Dadamay mo pa yung pamilya mo. Nagkukuha ng pamilya mo, idadamay mo kung magsinungaling ka.
Oh, yan, yan oh. Tingnan mo yung picture na yan, oh. Oh, walang gloves yung right hand niya.
Sa incident na po yan, Your Honor, second incident, Your Honor.
O ibig mong sabihin, from yung pagtapik niya ng kotse niya, tinapon niya yung gloves niya, tapos tuloy-tuloy siya magbike. Ang mahal ng gloves na yun, ha? Yung may, may knuckle, itatapon niya.
Hindi ko po alam kung nilagay niya po sa belt bag niya o saan po. Pero basta ako po nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, Your Honor. Mataas po respeto ko po sa inyo.
Yes, yes. Uh, wala na tayo dyan sa respeto. Uh, ako rin, mag- nagrespeto rin ako sa iyo. Kapwa, kapwa tao kita. Nagrespeto ako sa aking kapwa. Pero kung halata na masyado na nagsisinungaling ka dito, uh, I, I cannot, I cannot, uh, out of respect to this uh, committee, hindi ko rin ma, hindi ko rin tatanggapin yung sinasabi mo. Hindi rin ako maniniwala talaga. Sige lang, continue. Anyway, after that, please.
Tapos po, sumakay po ako sa kotse ko, hinabol ko po sana siya. Nag-isip po ako, baka madamay pa yung trabaho ko, gulo, bagong opera din ako sa spine, mahina na rin naman ako. Inisip ko, gulo pa to. May tumabi po sa aking kotse, bukas po kasi yung bintana ko dahil hinahanap ko kung saan siya nagpuntang way, kung E-Road o Quezon Avenue. Sabi nung kotse, yung sumuntok sa kotse mo, dumiretso ng Q A. So, diniretso ko po ng Q A. Kung makikita niyo po yung C C T V ng barangay po, yung kinuha namin ng mga pulis, at kasama po si Mister Bandiola, kung makikita niyo po, hindi po cut na style ng pulis po yung ginagawa ko. Dahan-dahan po akong kumakanan, pinapatabi ko po siya. Dahil binangga at sinuntok niya po yung kotse ko eh. Hindi po yung abrupt po yung cut ko, hindi po ganon. Yung style natin nung araw sa mobile, hindi po ganon. Tapos pumunta po siya sa kaliwa ko. Kaya kung makikita niyo po sa C C T V, ang pagkabig ko ng kaliwa, dahan-dahan pa rin po. Which is sa tingin ko, intention niyang ginanon ho yung bisikleta kasi ang haba ho nung ano ko, nung tama ko, mula tail light dulo hanggang doon po sa may ano, sa may, sa may side mirror po.
Sige, pause ka muna. Mister Bandiola, Alan,
Honor?
intention mo talaga na gasgasin yung kotse niya?
Actually, Your Honor, kung makikita niyo sa C C T V, papasok na po ako ng bike lane nun. So pagpasok ko po ng bike lane, pumasok po si Ginoong Willie Gonzales. Pagkat niya po ng ganyan, syempre, pabuelo na po, pababa po hanggang Dituason yun. So, y- hindi ko na po maiwasan sumalpok dun sa kotse niya. Kaya nagasgasan ko po yung kotse niya.
Uh, ipa-play nga natin. Please, uh, i-play the video. Senator J B, please uh, take over. Sandali.
Secretariat, please play the video. Ito pong video para Wala pa? Sige. Transfer. Anyway, siguro sa uh, Mister Bandiola, bago natin pagpatuloy sa salaysay si Mister Gonzales.
Yes, Your, yes, Your Honor. Opo.
Oo. Yung pong sinasabi niya kasi masyadong ano siya, sigurado na meron ka raw gloves. Pwede ba yung unang insidente hanggang sa pangalawa, itinanggal mo daw? Pwede bang mangyari yun?
Hindi ko po matatanggal kasi, Your Honor, doon pa lang sa kanto po ng Welcome Rotonda, may mga sasakyan pong lumiliko doon. Pag nagkamali ka po doon, saga, masasagasaan ka. Saka hindi po ganun kadali tanggalin ng gloves na nagbibisikleta.
Hindi, alam ko yan.
Alam niyo po yun.
Nagbabike din ako. Tsaka pwede ba magka-gloves ka na ano?
Opo.
Ang pang gloves kasi na may pang-knuckle, pang motor po yun. Hindi natin ginagamit sa nagbibisikleta. No?
Opo.
Tama po si Senator De La Rosa. Dahil ako po ay motorcycle rider and cyclist at the same time. Hindi ko gagamitin yung pang motor sa bisikleta kasi makapal po yun eh. Di ba? So wala kang, for the record of this committee, wala ka talagang suot na gloves.
Opo, opo. Wala po. Maski yung mga ano po, alam nila, wala po akong gloves.
Yung po kiniklaim ng uh, pulis kanina na merong dent sa kaliwang bahagi ng uh, ng uh, bubong nung uh, sasakyan ni Mister Gonzales, dun, dun mo ba tinapik o sa likuran banda?
Actually po, ang bike lane sa right side po, Your Honor, di ba?
Ah, sa right side, hindi sa kaliwa.
Opo.
Yung kiniklaim kasi ni Mister Gonzales, nung malapit na kayo, pinal may time ba na pinalo mo din yung ano, sasakyan?
Hindi po eh. Siguro kung mayroong hindi po eh.
Wala na.
Kung siguro mayroon mang pumalo sa kotse ni Ginoong Gonzales, malamang hindi po ako yun. Siguro, ako lang po siguro ang nakita niya that time po. Kaya ako yung na ano niya, kumpronta.
Akala, ayun lang, uh, gusto lang natin tanungin nyo dahil yung sinabi niya, na gusto natin malalaman kung sino to.
Opo, salamat po.